Alright, so yun mga kamamay, naka-out na tayo, no? So tapos na ang ating duty. So tuloy pa rin tayo sa pag-updates ng ating mga biyahe dito mga kamamay, no? So andito na, may natanaw na akong dalo- dalawang barko. Uh, sigurado si Beatrice at si, tsaka si Jis, no? So abangan natin mga kamamay kung gaano karaming pasahero ang kanilang dala o uh, sakay, no? Yun. So yun, may nakita na pala din ako dito ngayon na inaayos na yung ano, uh, yung nabutas na uh, parte dito sa may finger one. So tinatambakan. So sana ayusin ito, lagyan ng bakal para hindi na ma, ano, hindi na mabutas, na pwede nang gamitin pag uh, mapasukan ng mga sasakyan o yung mga flammable, no? Or mga tanker ganun, di ba? So tara, papakita ko sa inyo mga kamamay. Nandito tayo sa parting berth one, no, mga kamamay. So yun, kung napapansin niyo, no, yan, ginagawa na, oh. Ayan, tinatambakan. So lalapitan natin mga kamamay. So yan pa rin si Oliva, nandito pa rin, hindi pa rin nakaalis. At uh, nagsasakay pa yan ng trucking. Yun, may isa pang trucking, oh. May mga private, no. Ayan. So tara, punta natin doon band banda, oh. Ah, tinatambakan. Ayun, oh, lalim. Tapos yun sir, paanong ano niyan, gigibain ito? Tatambakan lang. Dapat maano ito, no? Kumbaga i-repair lagyan ng bakal. Walang bakal, oh.
Ano, bababa talaga yun.
Bababa yan. Ayan, oh, yung gilid, oh.
Bagay, marami pa naman yata panambak dyan. <laughs> Marami pa panambak. <laughs> Kaya nga. So yun mga kamamay, inutay-utay na dito ang ginagawa, no. Ayan. Oh. So yun, shout out kay Ma'am uh, Idol Affectionate Lolik. Yun ang Idol, uh, inaayos na po dito, no. Ayan. Para po sa maayos na ano. Yan. So yun mga pasahero, sasakay papunta kay Oliva mga kamamay, no. Ayan. Nakatingala si Oliva. Ayan si Beatrice, malapit na papasok sa breakwater mga kamamay. Ayun. So kasunod na po si Jess dyan. Pareho po yan galing sa Marinduque mga kamamay, no. So si Cinco, paalis nila papunta Marinduque naman. Baka ngayong ano yan, five five to six mga kamamay, no. Or four to five, mga ganun. Ngayon pa lang alas tres yan si Cinco. Eh, paalis na pala si Cinco. Akala ko four to five. Ayun. Ayun, paalis na. So ito na yung dalawang barko. Oh. Hindi pa makatras yan. Nandito na yung dalawa. Oh. Pasok na. So yan na yung dalawang barko. Si Maria Beatriz at si Star Wars Gis. Ayan. So ang bilis ni Gis mga kamamay, oh. Diretso na agad yan sa ramp one. Oh, area daw. Paalis na rin yan. Sabay ang ano yan, eh. Alis at yung dating. Yung dating at yung alis. Sabay, sabay. Uh, yung hagis ang giya. Yun, Chief Rasi. Shout out sa iyo, Chief Rasi. Nakanti lang pasahero ni, ah, binato no.
Rampa, time check tayo mga kamamay, alas tres trenta y sais na mga kamamay, no, ngayong hapon. Ayan. So parang tatlong close van lang ang karga ni Beatrice mga kamamay. Oh. Ayan. So yun, tara punta tayo dun sa kabila at mabilis-bilis si Jis mga kamamay. Alright. Ayan na mga kamamay si Jis. Alright, ang bilis eh, nandito na agad. So yun mga kamamay, uh, i-update ko lang kayo ngayon, no, yung uh, pagdating nitong mga barko na ito at yung pag-alis at uh, may pupuntahan pa kaming birthdayhan. So mami-birthdayhan <laughs> muna kami mga kamamay. Ano? So ang, ano lang tayo hanggang sa paglabas ng mga pasahero at yung mga sakyan ni ano ni Jis. At uh, sigurado naman ay makaalis ito mga bandang alas sais na, no? At uh, dumating po ay alas tres trenta y otso na. Yun, oh. Yun, shoutout kay Chippy Dida. Yun, shoutout nga kay Mama Aris Girl, no? Yun, laging nanonood sa ating videos, sa update sa biyahe, no? Yan. Right. Nakita na naman natin si Jis. Yun, magandang hapon. Oh, may naiwan ng pitaka. Hmm, dito mo na ibigay sa akin at wala akong kwarta. <laughs> Hindi, joke lang. Andun, yung wallet nyo daw, nasa pilot house. Kunin nyo na, na kay Kapitan. So, sino yung nakakaiwan, no? Ayun, may pangalan na binanggit si Kapitan. Atras pa yun mga kamamay, no? So yun, nakapull out na si five doon sa Ram seven, no? Yung mga pasahero ni Olivo. Mga nakadungaw. Atras yan. Yan na. Oh, break, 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 break. Para, para. Para, he. Yun, pasahero naglabas na.
Ayun, yun.
Ah, susunduin nyo, sir.
Kukunin nila yung checker. Ay, yung ano, padala.
Ah, yung padala.
Nasa checker.
Ah.
Yun ang pasahero. Yung pitaka daw, nasa pilot house, kung sino nakaiwan. Yung wallet daw. Up! <laughs> Yun.
Sino man po nakakaiwan ng wallet, nandito po sa Pilot House.
Kunin nyo na ang wallet nyo, naiwan.
Mister Chris Linon Manaos, ang inyong pitaka ay nandito sa Pilot House.
Yun. Oh, may pangalan na, babae. Pandalas ng baba niyan. Kaya naiwan siguro sa higaan.
Ito muna kayo sa loob.
Yung checker, punta mo na sa pa, may gamit sa inyo, kay Mason.
Yun.
Sa mga pasahero na nakakaiwan ng pitaka, nandito po sa Pilot House.
Yun, naiwan.
Si Mister Chris Linon Manaos.
Ay, lalaki. Kala ko yung babae. Miss. So yun, mga bus dito mga kamamay, oh. Kanina walang wala yan eh. Wala yan ubos niya kanina kung napansin nyo sa videos natin kanina. So ngayon oh, ang dami na. Ayan. Cubao, Kamias, Turbina, Alabang, Ilarte, Buendia, no? Ayan. Magallanes, exit, yun. Sa Actex. Ano? Bunya, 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 bunya. <laughs> Bunya, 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 bunya. <laughs> Ubaw, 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 ubaw. Ang dami niyan. So sakay lang ni ano yan, ni Jis. Kaunti lang yung sakay ni ano, ni Beatrice mga kamamay. Yan. So yun, hanggang dito na lang ang videos natin mga kamamay. Sana nagustuhan nyo, no? So yun, pasuyod na lang mga kamamay, payakap at pa-share na lang ng ating mga videos, no? At sana po na updates po kayo sa mga biyahe natin. Thank you so much and God bless, no? So ang pag pag-alis pala mamaya ng uh, parumlo ni Jess ay mga bandala sais mga kamamay. So si ano, si tawag na ito, si Oliva ay mamaya po alas singko mga kamamay, no, ang alis. So yun, hanggang dito na lang mga kamamay ang videos natin. Sana nagustuhan nyo. Thank you so much and God bless. Lagi pong paalala ni Kamamay. Ingat. Bye bye. Alright. Love you all.